Kung baguhan ka sa pagbobonsai, ito ang the best na puno para ibonsai mo. Magandang araw po sa inyo mga sir, mga ma'am. Narito po ako sa taas para kunin itong isang prutas. Hintayin niyo po ako sandali lang. Pakikita ko sa inyo yung popular na bonsai tree dito sa Pilipinas. Good morning po sa inyo lahat. Kayo po ba'y baguhan na naghahanap ng bonsai na katulad ko? Hanapin natin ang puno ng kalyos na pangkaraniwang makikita sa Pilipinas. Ito ang laging ginagawang bonsai. Nagkalat ito sa ating kabundukan at ang mga dahon nito ay maliliit lamang. At pagbigyan nyo na akong pitasin muna ang puno ng pumelong ito dahil ito'y kulay dilaw na. Dahil nga sa hugis, forma at dahon at mga katangian nito, ay akmang-akma ito kaya ito'y napakagandang gawing pang bonsai. At ito na yung puno ng bonsai na kalyos. Makikita nyo yung puno ng kalyos na to. Yung design niya at ang mga dahon niya maliliit lamang. Alam mo bang puno ng kalyos na ito ay para lang damo sa kabundukan? Madalas itong putulin dahil ito'y nakakasagabal sa mga punong kahoy. Kapag tag-ulan, ito ay lumalago. Pero kapag tag-araw na, ito ay pinuputol yung pinakaibabaw niya dahil sagabal ito sa mga punong kahoy na pangunahing pinagkakakitaan ng mga magsasaka sa kabundukan. Ang good news, pero naiwanan pa rin yung pinakakatawan ng puno ng kalyos at iyon ang patuloy na lumalaki. At pababa na ako, hop, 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 sandali lang ho at ako'y medyo malalim, mababa, malalim itong tayo ko at uh, kakapitan tayo ng konti. Uh, Sus Maria Joseph! Magandang araw po sa inyo mga kahani. Kaya maghanap tayo ng puno ng bonsai na kalyos. Kaya tara na! Let's go na! Ang salitang bonsai ay sa Tagalog ay ito tinatawag na unanong puno, matandang maliit na puno. Ilalagay mo siya sa maliit na lalagyan, binibigyan mo lang siya ng sapat na tubig, araw, at mga abono para siya ay lumaki at lumago ang mga dahon. At narito po tayo sa paligid ng kabundukan, napakarami po pong pwedeng gawin ng pambonsai dito. Ang hinahanap po natin ngayon ay ang kalyos. Isa lang sa pinakapopular na ginagawang pambonsai dito sa atin sa Pilipinas. Ito po yung lugar kung saan ay napakaraming kalyos na tumutubo na parang damo lamang. At nakikita nyo, ito po sa malayo. Ito po yung ating kalyos na sinasabi ko sa inyo. Ito yung kalyos. Ayan, nagkalat po ito sa paligid dito sa kabundukan. Ito'y pinuputol lamang kapag katag-araw at pagkatag-ulan naman ay lumalaki na ito ulit. Dahil ngayon ay mainit, bihira silang lumaki at saka nahihirapan sila sa sikat ng araw. Pero ang ginagawa dito, pinuputol lang ito bilang damo dito sa kabundukan. Pero naiwanan pa rin yung pinakakatawan niya at saka maugat niya, kaya patuloy siyang lumalaki. Magtingin-tingin kayo sa paligid niya, napakaraming kalyos sa paligid niyo. Nakita niyo yung pinakaano niya, yung dahon niya, maliliit lang. At pag, lalo na pag ito ginawa niyong bonsai, mas liliit pa ang dahon nito. Kaya ito, nakikita niyo sa paligid. At ang gagawin natin dito ay huhukayin lamang yung paligid niya gamit ang bareta. So, pinakikita ko muna sa inyo ang mga kalyos dito. Sa susunod, saka natin huhukayin ito.
Yan, ikutan muna natin yung mga puno ng kalyos dito sa paligid na kandidato bilang gawing bonsai. Kaya ito, lahat na nakikita nyo, ito, katulad dito sa aking, sa harap ko, ay ito po ay kalyos din to. Halos lahat ng puno ay pwedeng gawing bonsai, pati na rin yung mga ornamental katulad ng bougainvillea, santan, at marami pang iba. At sa mga punong kahoy na namumunga katulad ng sampalok at nyog. Ang una natin gagawin sa pagbobonsai ay uhukayin muna natin sa paligid. Ingatan natin yung ugat sa mga gilid-gilid. Pero yung pinaka major na ugat niya sa ilalim, yung pinaka-diretso na malaki, ay puputulin nyo o lalagariin nyo. Yung nasa paligid lang nito ang inyong ititira. At ang pagriripat nga pala, ang pag ililipat nyo yung pinaka-ugat niya dun sa lalagyan na medyo makakahinga pa siya. Hindi muna nyo ililipat sa maliit na lalagyan. Kailangan medyo malaki-laki muna. Ang una natin gagawin ay paugatan muna natin o bubuhayin muna natin yung ating ibobonsai kapag inilipat na natin. Kailangan makakita muna tayo ng tubo nito sa katawan at nakita natin yung magandang pagbabago at nakita natin na ito'y nabubuhay na. Kapag nakita natin na umuusbong na ito, na nakita natin na tuloy-tuloy na ito na nabubuhay, ay pagka lumago na ito at saka natin ito ililipat sa maliit na lalagyan. Madaling hanapin at pangkaraniwang halaman lang sa kabundukan. Ibabawasan natin yung pinakaugat niya, ititrim din natin yung ugat, at ititrim natin kung anong laki na gusto natin, at depende rin yun sa laki ng puno. Kung malaki-laki ang puno, medyo malaki-laki lalagyan natin. At kailangan natin gumamit ng bending wire para mayugis natin ang sanga at dahon sa gusto natin. At katulad nitong puno ng bonsai na kalyos na ito. Makikita ko sa inyo yung malaking kalyos na nakita ko dito sa kabundukan. Ito yung malaking puno ng kalyos. Malaki na rin yung pinakapuno niya. Ito yung pinaka magandang gawin na bonsai. Bonsai maliit, malaki, pareho lang yan. Pero pagka ito malaki, ibig sabihin malaki na yung pot niya na gagamitin nyo. Pero katulad nga ng sabi ko, ilipat nyo muna sa malalaki-laki na lalagyan para mabuhay siya. Ang una natin gagawin, bubuhayin muna natin yung ugat niya. Padadahunan, payayabungin. At pagka mayabong na ito at buhay na buhay na siya, at saka mo siya ililipat sa maliit na lalagyan, yung medyo maliit na lalagyan na. At ito yung pinakamahirap na parte sa pagbobonsai, yung ilipat natin ng bonsai na mabuhay muna siya at magkaugat at yumabong. Kapag marami na siyang ugat at mayabong na mga dahon, pwede mo na siyang ilipat sa napili mong lalagyan at itrim na pati ang ugat ng kalyos na katulad na katulad nito. At ito, nang lumaki, ito yung pinaka-itsura niya. Makikita ko sa inyo yung picture. Yung malaking punong ito, ganito siya kapag lalaki siya. Oh. Ito yung puno ng kalyos kapag tinitrim siya. At ito po muna ang initial na video. Sa susunod ho, ay gagawin natin ay lilipat natin yung mga puno ng kalyos sa isang lalagyan na kung saan sila mabubuhay muna yung ugat niya at saka makayayabong muna ang kanilang mga katawan at mga dahon. At saka natin ililipat at iriripat natin sa isang magandang lalagyan.
At pakikita ko sa inyo mga pamamaraan at mga teknik na para dito sa pagbobonsai. Maraming salamat po. Ito po si Mister Hanepo. Hanggang sa muli po, kaya sama-sama tayo sa pagbobonsai dito sa ating mga halaman. Kaya po please like and subscribe para makantabay kayo sa akin at hit nyo na yung notification bell para lagi po kayo naka-update. Salamat po.